So, ayan, tulungan natin sila guys. So, grabe. Yung pambuhay nila, yung paano sila makakain araw-araw, paano sila mabubuhay. Yun ang ano ngayon guys eh. Yun yung problema ng problema ng pamilya, problema ng gobyerno. Paano mapakain ang mga mahirap na ang, ang mga pagkain ngayon nagmamahalan na nag sobrang mahal na ng bigas. Imagine mo yan, saan nila kukunin yung pang araw-araw. So sana no, yung may mga mga kurakot na gobyerno dyan, yung mga politiko na inubos ninyo ang pera ng kaban ng bayan na dapat para sa mga mahirap. Matulungan man lang natin sila. Yung pag-aaral nila guys, ang tindi ng kanilang pangangailangan, yung pa- number one is yung pag-aaral. Love, para na rin ako kumuha ng documentary sa Boracay. Mm-mm.
Ito ang ito mo. Tanong mo.
Kaya nga eh. O, kuhaan mo ako ng video guys, ah, ano, habang inaano ko sila. Ini-interview ko sila. Actually, punta sana ako Boracay ngayong twenty-one para mag, ano sa inyo ba, kanang mga katulad ninyo na wala ng eskwela.
Ah. Okay. Okay.
Ayan guys, good morning, good morning. Nandito tayo sa Municipality of Bayugan City.
Bayugan City.
City pala, Bayugan City.
Ah, okay.
Pero nandito tayo sa Hamuga, Barangay Hamugaway.
Hamugaway. Hamugaway. Barangay Hamugaway.
So, sa paghanap namin itong falls guys, meron kami nakasamang dalawa.
Agusan del Sur.
Si
Si Tina, ano, totoo
Bingo,
Gonggong.
mo pangalan?
Gonggong.
Ayaw lagi ang puggonggong, pangit kayo ha.
Gonggong,
Jeremy.
Ha?
Jeremy, Jeremy, og si
Napaganda pala Jeremy. Si Jeremy.
Cedric.
Cedric.
Cedric. Ayan guys. So, kwento lang tayo guys ha, habang ano muna tayo dito. Nagpalipas lang.
Ito ang mga tour guide namin.
Oo, yan ito mga tour guide namin guys.
Mga bata-bata to.
At the same time, videographer na rin guys.
Ayan. Oo.
Mga videographer namin dito. So, naikwento nila sa akin guys na wala talaga silang bigas kakainin. Ang mama niya, hiwalay, broken family.
Oo.
Papa niya, nasa, asa papa nimo?
Butuan.
Nasa Butuan, mama niya na adere. So, hiwalay ang iyang pamilya. Wa siya ka eskwela. Wala, hindi siya nakapag-aral. Because, sabi niya, broken family raw. So, si, ano naman, si Jeremy naman, naa siya sa iyang mama.
Jeremy.
Naa ka sa iyang mama? Naa siya sa iyang mama, iyang mama, mangita og pagkaon adlaw-adlaw. Katulad daw kahapon, ang nakapangita daw iyang mama og bugas na pangkaon nila. Unya, unsa iyang sud-an kagahapon, Jeremy?
Gulay ra po.
Guray, si mama lang gyapon nimo ang nagluto. Imagine mo yan. Ang mama niya lang ang nag-ano. Siya nakatira din siya dito, di ba? Nakatira ka rin. Ikaw lang isa?
Hmm.
Ilan kayo magkapatid?
Dalawa. Ay.
Dalawa?
Pero ang mama nimo na Bayugan.
Tuwa sa Bayugan dos.
Pero kamo duha mo igsuon diri lang sa iyahang mama.
Na dire.
Kay mag magpinsan mo duha. Magpinsan silang dalawa guys. So dahil broken family, siya ngayon at yung kapatid niya nakitira dito sa mother niya ano ni Jeremy. Napakaano naman ng mga magulang na yan, no? Irresponsible talaga, no?
Kung doon lang ta mas Manila, pwede naman sa gobyerno.
Kung nasa Manila lang kayo, kunin namin kayo ba?
Pwede.
Ha?
Kung nasa Manila lang kayo, kung Manila lang ito, kunin ko kayo. Paaralin ko kayo. Meron naman talagang mga gobyerno na libre. Libre ang eskwelahan. Di ba kanang elementary dira?
Kasi lang pambaon lagi, adlaw-adlaw kanon.
Unya, ang baon adlaw-adlaw ang kanon, di ba mao nang problema? So sana ang gobyerno natin, ga, ang government natin, ano yung plano ninyo sa mga ganito? Alam niyo ba na merong mga ganito existing na mga kabataan na gusto nila pumasok eh. Gusto nila mag-aral, pero ano ang chance? Bigyan nyo. Sabi nga ni Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng ating bayan. Asaan na yon? Asaan na yung, yung binigay sa atin ni Jose na ang kabataan ang pag-asa ng bayan? Ang gobyerno natin ngayon, ano ginagawa? Puro na lang kayo nakaw ng pera ng kaban ng bayan. Kayo na lang lagi ang nagpapayaman.
Itong mga tao na to, ito oh, wala.
Hindi nyo na nakita ito, oh. Ito, may existing dito, oh. Ito yung katotohanan, oh, realidad.
Gusto sila mag-aral pero hindi makapag-aral kasi wala, wala makain na.
Oh.
Harap pa ilang mga ginikanan.
Realidad ng mundo, ng Pilipinas, ang mga, ma- mga mayayamang politiko, nakaw kayo ng nakaw ng kaban ng bayan na dapat mapunta sa kanila. Hindi ninyo sila binigyan ng chance. Puro lang kayo nakaw ng pera ng kaban ng bayan. Pera ng taxpayer, ninanakaw ninyo. Hindi na ba kayo nahiya? Hindi kayo nahiya. Andito mga kabataan natin na sila ang pag-asa ng bayan natin. Ako naaawa ko sa kanila eh. Kung malapit lang ang Manila, kunin, ka, kunin namin kayo eh. Paaralin namin kayo. Ang daming politiko ngayon, sobrang yaman na nila.
Sayang din ang hirap.
Anuhin niyo ang kayamanan ninyo. Anuhin niyo ang pera ninyo. Na dapat para sa mga mahihirap yan. Hirap na silang maghanap ng bigas. Ako naawa ko sa kanila. Sa totoo lang. Sobrang ang yayabang ng mga politiko ngayon dahil ang dami niyong pera eh. Kaya niyong bilhin ang mga mahihirap. Kaya niyong bilhin ang mga boto nila para manalo lang kayo. Tapos magnakaw din ulit kayo ng pera ng kaban ng bayan. Asan ang hustisya dyan? Asaan ang mga mahihirap ang kawawa sa ginagawa ninyo?
Ayun ito, sana
Niluluklok kayo dyan. Nasa posisyon kayo para tulungan ang mga mahihirap. Bigyan sila ng chance na makapag-aral sila. Kita nyo yan, guys?
wala, hindi talaga ba? Kasi ma, ang ginikanan, ang inahan, wala. Hindi makapag sa kanila.
Kaya nga.
Hindi habang buhay guys, nasa posisyon kayo. At sa totoo lang, yung mga politikong magnanakaw na yan, may araw din kayo, may araw din, kakarmahin din kayo. Sige, magpakabusog kayo sa inyong mga ano, maghiga kayo sa mga salapi ninyo dyan na ninakaw ninyo sa tao, sa kaban ng bayan. Hindi na lang kayo naawa, puro na lang kayo politika, puro self-interest, kaya kayo tumatakbo dyan. Mga senator, mga congressman, anong ginawa ninyo? Alam nyo nang ninanakaw na ang pera ng kaban ng bayan, pero kayo pa rin. Sumang-ayon pa rin kayo. Dapat tinulungan na ninyo ang mga mahirap. Ang daming walang makain ngayon, guys. Ang daming walang makain. Mahirap maghanap ng pera sa totoo lang. Tingnan mo ngayon ito sila, oh. Nagkataon guys, schedule namin yung falls na ito. Hindi naman namin akalain na itong falls na ito ay ganito kahaba ang lalakarin.
Oh, talaga sila, nag-guide talaga, no?
Pero nag-guide sila sa amin. Pero para lang, imagine mo, may mauwi silang pagkain, may makain sila ngayong araw na ito, meron silang bigas na maisasaing, meron silang ulam na maibibili ngayong araw na ito, guys. Pero hindi ito sapat dahil hindi araw-araw meron katulad namin na magpunta dito, mag, mag, ano, mag-guide kayo sa amin. Pero mag-aral kayo kasi pag may, mag, may edukasyon kayo, makapagtrabaho kayo eh. Makapagtrabaho kayo, hindi ganito na kung wala lang, kung walang, walang katulad namin pupunta, wala kayong pera, wala kayong ma, ano. Buti kung araw-araw meron kayong itutur, ipa, dadalhin dito, eh wala eh. Nakakalungkot lang guys, itong buhay dito sa Pilipinas. Kung sino pa yung mayaman, lalo pang yung mayaman, kung sino yung mahirap, lalong nalugmok sa hirap. Dapat palitan na lahat ng mga politikong magnanakaw na yan. Talaga kailangan maging wise na tayo sa pagpili ng mga politisyan na yan. Kahit mapunta pa sa barangay kapitan, barangay kagawad, barangay sa mayor, sa congressman, dapat palitan na yung mga yan dahil hindi nila nakita ang, ang bulag ngayon, bulag sila.
Oo, turo ko nga ulit. Turo, ano yan? Turo ano na, sino yan? Sino ba?
<laughs> Hindi na ano lang kasi ako kasi kawawa kayo eh. Maganda pa sana ang future ninyo eh. Marami pa sana kayong marating.
Tama ito sa ano,
Grabe, grade, ano, grade seven and grade ten.
grade seven.
Ilang taon ka na?
Sayang, sayang.
fifteen. Ito, fourteen.
Fourteen.
Grade seven. Dapat nasa grade ten na ito eh. Sayang talagang kinabukasan.
Wala, di.
Sana magising na lahat. Magising na talaga lahat. Huwag kayong maging ano.
Ako nananawagan ako sa lahat ng mga politician dyan na mga gahaman, mga kurakot. May araw din kayo.
Ano, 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 ano?
May araw din kayo. May araw din kayo. Kakarmahin kayo sa ginagawa ninyo.
Okay. Ito na.
Ayan na.
Bye.
Salita na. Tara, paso, ano na tayo? Nakailang videos na ako.
Ang dami. Ang dami ko.
I-ano ko yan sa YouTube channel ha, para pag may makakita sa inyo, at least makapunta man dito, at least makaano sa inyo.
So, may makakita, kasi basta may mag-sponsor kami. Yan.
Oh. Tara, dal, ay, ano na ni?
Ito, ito na tayo maka, ito na tayo makaon sa buwan.
Nakailan na tayo? Hindi, ah.
Ito na. Pwede.
Dili ang cellphone lab.
Okay na to. Huwag na mag-cellphone kay.
Oh, ang isa pa. Kani, gunitan na.